May mga pangyayari sa buhay na kahit anong gawin natin, kumakabit sa atin ang pakiramdam na parang hindi tayo sapat. Kahit anong pagsisikap, parang laging may kulang, laging may mas magaling, laging may mas mahusay, laging may mas nauuna. Kung titingnan ang ating sarili, makikita natin ang lahat ng kapintasan na mayroon tayo. Iiwanan tayo nito ng mga tanong na, bakit ganito? Bakit ganyan? Anong nangyari at naging ganito? Bakit napunta sa ganitong sitwasyon? Ngunit bago natin hayaan ang sarili na malunod sa ganitong mga pakiramdam, hayaan nating huminga muna tayo. Hindi natin kailangan patunayan ang sarili natin sa kahit kanino para lang maramdaman natin may halaga tayo at tayo ay karapat-dapat. Hindi tayo nabubuhay para lang habulin ang pagtanggap ng iba. Minsan, kaya natin nararamdaman na hindi tayo sapat dahil masyado natin sinusukat ang sarili natin gamit ang panukat at pagtingin ng ibang tao. Isang hindi makatarungang pagtingin ito sa ating sarili. Ngunit paano kung matutunan natin sukatin ang ating sarili base sa kung paano tayo lumalago at base sa mga nagawa nating hakbang, at hindi sa kung paano natin ikinukumpara ang bawat pagkatao natin sa iba? Tandaan, ang pagiging sapat natin ay hindi isang destinasyon na kailangang marating, kundi ito ay isang araw-araw na pagpili sa ating sarili sa kabila ng mga kapintasan na nakikita natin rito. Ang pagiging sapat ay hindi isang bagay na isang araw ay bigla mo na lang mararating. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto o pagkamit ng lahat ng ating naisin sa buhay. Minsan, tungkol ito sa munting katotohanan tulad ng patuloy na paggising sa umaga at piliing subukan ulit. Minsan, tungkol ito sa pagbibigay ng espasyo sa ating mga pagkakamali. Sapat na na sinusubukan natin ang ating makakaya, kahit hindi ito laging nakikita ng iba at kahit karamihan sa mga ito ay napupunta lang sa kabiguan. Isipin natin ang isang batang natututo palang maglakad. Hindi niya iniisip kung dapat na ba siyang tumakbo o kung nahuhuli ba siya sa ibang bata. Ang tanging normal niyang ginagawa ay maglakad kahit madapa man o tumaob. Basta ang alam niyang gawin, bumangon, sumubok, matumba, at bumangon ulit.
Wala pa silang konsepto ng pagkakamali at hindi pa nila iniisip ang dahilan bakit sila nadapa. Huwag nating bigyan ng sobrang pasanin at panghuhusga ang sarili natin dahil lang makailang beses nating naramdaman na baka ang bagay na ating hinahangad ay hindi talaga para sa atin at tanging maliliit na bagay lang ang kaya nating abutin sa ngayon sapagkat pakiramdam natin ay di pa tayo sapat para sa mga malalaking bagay. Kung iniisip natin hindi pa tayo sapat dahil hindi pa natin naaabot ang isang mithiin, isipin rin natin kung paano tayo nakarating kung nasan tayo ngayon. Alalahanin rin sana natin yung mga bagay na ating napagtagumpayan. Yung mga bagay na dati akala natin hindi natin kaya, ngunit nagawa naman. Masyado tayong nakatuon sa hindi pa, kaya hindi natin napapansin yung mga nakaya ko na. Hindi rin sukatan ng halaga natin ang ating mga pagkakamali. Lahat ay nagkakamali. Pinili man natin gawin ito o hindi. Pero ang mahalaga ay kung paano tayo natututo mula sa mga pagkakamali na ito. Hindi tayo masamang tao dahil lang may nagawa tayong isang maling bagay na lubos nating pinagsisisihan. Hindi tayo bigo dahil lang may mga bagay na hindi pa natin nagagawa ng mahusay. Ang tanging mahalaga ay nagpapatuloy tayong umusad kahit sa mga panahon na parang ang lahat ay hindi umaayon sa ating nais. At kung pakiramdam natin na hindi pa tayo sapat dahil lang may mga taong hindi tayo nagawang piliin, pakatatandaan, hindi natin kailangan baguhin ang ating sarili para lang magkasya sa buhay ng ibang tao. Hindi tayo laging magiging sapat para sa maling tao, pero lagi tayong sapat para sa tao na nakikita ang tunay nating halaga. Higit sa lahat, dapat tayo rin mismo matutunan natin piliin ang ating sarili kahit nasaang parte man tayo ng ating buhay. Hindi natin kailangang hintayin ang pagtanggap ng kahit sino para maramdaman natin karapat-dapat tayo. Hindi natin kailangang hintayin ang isang malaking tagumpay bago natin bigyan ng halaga ang ating sarili. Ang pagiging sapat ay hindi dumedepende sa kung anong naabot natin. Ito ay base sa kung paano natin tinitingnan ang ating sarili kahit na wala pa ang lahat ng mga bagay na ating inaasam.
Kaya sa susunod na maramdaman mong hindi ka pa sapat, tanungin mo ang sarili mo, namumuhay ba ako sa sarili kong landasin o nakatali pa rin ako sa pagtanggap ng iba? Ano man ang sagot natin sa tanong na ito ay magtuturo sa atin ng katotohanan na may kakayahan tayong maging sapat para sa sarili natin. At kung hindi man tayo sigurado, tandaan na hindi natin kailangang hanapin ang pagiging sapat sa mga kamay ng mga tao na hindi tayo lubos na kilala. Tanging sa sarili lang natin ito matatagpuan. Kailangan lang natin maniwala na kahit nasan man tayo ngayon, kahit ano pa ang mga kakulangan natin, sapat tayo sa kabila ng mga ito.